Siyempre po, <clears throat> na madalas po ako yung magtanong sa kanya kasi siyempre si Mamang hindi naman bida-bida na bigla na lang mag-a-advise sa akin. So ako po yung una nagtatanong talaga, "Mang, tama po ba to? Mang, okay po bang atake to? Mang, ganito po ba dapat?" Laging dapat mag-approach kay Mamang ng mga ganon kasi veteranang veterana na po si Mamang. At saka, kagaya nga po ng sinabi ko kanina kay Tito Lars, talagang nilulook up ko po siya. Di ba, Mang, sinabi ko sa'yo na, "Mang, sana one time makatrabaho po kita." Tapos, eto na nga po. Tapos nung naunahan niya nga po si Sir Kino, yung handler ko po, na magsabi sa akin na, sabi niya sa akin, <laughs> sabi niya, na ano, ready ka na ba? Sabi ko, na ano? Ano, ready ka na? Tanga ako yun. Ay, sorry, okay.
May tanga.
Oo, sabi niya, tanga ako yung nanay mo. Saan? Tanga talaga, Binibining Marikit. Tapos siya po yung nag-reveal sa akin. Tapos nung una ko po narinig sa kanya yun, naiyak pa ho ako. Kasi parang kakabanggit ko pa lang sa kanya na parang, "Mang, sana po makatrabaho kita." Tapos nagulat po ako, na sa kanya pa rin po nanggaling na ako, siya po ang magiging nanay ko. Kaya sobrang isang, kumbaga, dream come true po yung Binibining Marikit para po kay Mamang, ay para sa akin, para binigay ni Lord na maging...
Parang ayaw mo ako nanay mo. Ah. Alam nga Mama Marian. Siyempre ako lang nanay mo. Di ba?
Tama po.
Ayun. So, nag-manifest ka agad pala.
Oh, binigay po kagad.
Yung wish mo. Yun. Ang galing.
Di ba, Mang, natanga ko na?
Pero may tanga. <laughs> Ayun, thank you.
Hindi natin sigurado kung sino yung manlalaglag bigla. Alam ko dalawa lang, pero parang dumadagdag, dumadami na dumadami.
Madadagdag mo.
Parang ano eh, parang ganggang eh. Budol-budol gang ba kayo? And alam ko po, itong dalawa talaga. Pero may mga biglang sumusulpot po ng mga demonyo, diablo sa paligid na parang, uy, niluluwa ng lupa, ayaw na sa'yo. Ganun.
Ayun. So, abangan namin.
I'm humbled by the fact na nagagampanan ko po ng maganda yung mga roles na nabibigay sa akin as a kontrabida. And it is also our third time to play as a mother and daughter kontrabida. Yeah, pangatlo na namin. First was Madrasta and Lost Recipe, and this is the third time. So nung nasabi po sa akin na siya uli yung anak ko, sabi ko, wow, it will be very easy na pahirapan ang aming bida. Kasi tinginan lang namin dalawa nito ni Thea. 'Di ba? So, yun pa, I'm blessed na masama dito. So nung na-offer po sa akin tong role na to, nung sinabi po yung role, I'm like, okay, yun na po agad. Hindi, wala na akong ibang natanong pa. Yeah, thank you.
Miss Thea po.
Ayun po, siguro kaya kami madalas nalilinya sa pagiging kontrabida or <laughs> character, mga roles, dahil siguro sa mga mata namin. Kita nyo pa lang kanina yung pictures namin eh, di ba? Mata pa lang parang nambubugbog na. <laughs> And doon po sa second question nyo, bakit tingin namin yung mga characters namin, parang ganito yung mga nagiging actions. Tingin ko po kasi, ako po para sa akin, nag-enjoy din talaga ako sa mga kontrabida roles dahil Para sa akin, lahat ng tao may side na kontrabida. At mas nararamdaman ko ang pagiging totoong tao sa mga ganitong roles. It's just that, ang pinagkaiba ng bida is, yung bida, yung konsensya niya talaga nandun. Yung mga kontrabida, talagang nakikinig sa mga inner demons namin.
That wonderful question. Syempre, bilang nag-start ako as a vlogger, hindi ko nga alam na vlog yung tawag back then. Na-enjoy ko siya kasi I get to express myself through my videos. Alam ko, puro katarantaduhan po siya. And wala, na-enjoy ko siya kasi at least nade-direct ko yung sarili ko, nagagawa ko yung gusto ko. Na-enjoy ko siya. So, yes, nakapag-vlog pa rin ako. I post on Instagram, TikTok. Pero syempre, na-enjoy ko rin ang pag-aartista bilang yun naman din yung pangarap ko before pa. So, magkaiba sila kasi with acting dito sa teleserye, I get to work with a lot of talented people as well. Syempre, mga co-actors, directors, ganyan. Iba rin yung vibe niya. But I'm blessed that I get to do and I get to enjoy both. Thank you.
Thank you so much. And for Jeff naman.